Yan, yan ang pag-flushing mga boss. Yan, ginagamitan natin yan ng flushing chemical. Yan yung laman ng ating bote na yan, flushing chemical yan mga padi. No, may talagang merong special na solution na pang-flushing ng mga aircon system natin mga padi. Yan. Para ma-flush out natin yung lumang compressor oil tsaka yung mga dumi sa loob ng ating aircon system. Ito, example nito is yung evaporator. Pa-flushing natin yan ngayon. So, babad-babad lang konti tapos bubuga natin ng pressurized na hangin. Yan, malakas na hangin mga boss. Yan. Alright. Yan, ganyan lang mag-flushing ng system natin mga padi. So minsan kapag sobrang dumi ng ating mga aircon parts, kagaya ng evaporator, mga condenser, yan, mga ilang beses nating uulit-ulitin yan. Kaya makikita ninyo mga padi, oh. Yan yung mga tira-tirang refrigerant na nasa loob nitong evaporator. Yan, nagyayelo pa yung ano, yung pinaka-insulation na goma niya. Kaya mga padi. So ganyan mag-flushing mga padi, ha. Kung nagpapagawa kayo sa ibang mga technician, uh, mas maganda makapag-request kayo na mag-flushing kayo ng aircon system ninyo, lalo na yung mga lahat ng daanan ng, uh, ng refrigerant o nung mas kilalang sa tawag na freon. So mas maganda na pa-flushing natin yon every now and then pag nagpapaservice tayo mga padi. No, kasi minsan kapag ano, yung usual na mga service kasi ng mga aircon is yung ano lang, uh, cleaning lang nitong evaporator, labas lang, external parts lang.
Cleaning, cleaning.
So yun mga padi, so ganun yung pagpa-flushing, no? Kagaya nung nga sabi ko, pwede naman kayo mag-request sa mga aircon technician ninyo kung nagpapagawa kayo sa ibang mga uh, aircon shop. Yan, pwede naman kayo mag-request na i-flushing yung system, lalo na kung matagal kayo hindi nagpa-service, kasi talagang nagkakaroon ng ano, ng clogging yan sa mga evaporator. Maliit lang yung daanan niya mga padi. Maliit lang yung daanan ng refrigerant dyan sa ano natin. So kapag nagkaroon ng konting clogging, malaki na agad yung effect sa aircon system natin. Yun. Tapos mga padi, ito pa. Yan. Tapos pag nagpapa-service kayo ng aircon mga padi, uh, much better talaga na magpalit din tayo ng expansion valve. Tsaka yung bilhin yung expansion valve mga padi, huwag yung mumurahin. No, kagaya na ito, yung single cap ito. Uh, tapos yung nakakabit sa kanyang luma, um, yung ano, Taiwan pa or yung local lang na ano, hindi ganun kaganda kasi yung performance ng ganyang klase mga padi.
Taiwan.
Kaya kita nyo naman, oh, iba pa iba na agad yung dito niya.
Sensor.
No, ito yung pinaka-sensor kasi niya, eh. Tapos ito parang coil lang na nirolyo, no mga padi. So ito sa kanya parang naka, hindi ko alam tawag dito. Mas nakaganyan. Mas maganda kasi yung basa nito.
Yan. So mas maganda performance nito, yung mga ano, yung original type na mga expansion valve mga padi. Kaya talaga para mas maganda yung bigay ng lamig, yan, mas magandang pyesa rin ang gagamitin natin. Alright, so hopefully may nakuha na naman kayong uh, maganda-gandang advice galing sa ating malapit na technician. Yan, si Boss R B. Oh. <laughs> So, yun lang mga padi, tandaan nyo lang yun, yung sa mga pyesang gagamitin natin, expansion valve, dryer, every time magpapaservice tayo ng aircon, papalitan nyo na rin. Huwag nyo na mag, huwag na kayo mag-reuse ng mga luma kasi sayang lang yung pera, sayang lang din yung effort ng technician ninyo, and sayang lang din yung pagod ninyo, no? Alright, yun lang mga padi.